Saglit lang po!
Ikalawang linggo po ng karaniwang panahon. Bagong-bago po pa rin ang ating buwan, ang ating taon. Ang ganda po ng ating mga pagbasa. Sa unang pagbasa po, tinawag na ng Diyos explicitly po yan si Samuel. Yun lang, hindi niya naulinigan kaagad. Pero sa Ebanghelyo, very clear, si San Juan Bautista, itinuro. At tuloy, meron siyang dalawang disipulo, sumunod kay Kristo. Kaagad ang isa sa kanila, si Andres, nung kanyang nakilala si Jesucristo, tinawag niya ang kanyang kapatid. Pinakilala niya kay Jesus. Kasi ang linaw. Ngayon po, may panawagan sa atin ang Panginoon. Napakalinaw mula sa ating Santo Papa. Pakinggan naman natin. Ayusin daw natin ang ating pakikisalimuha sa kalikasan.